Yan, uh, magandang gabi po sa inyo lahat mga idol. Bali ngayon ay uh, magsolo hunting tayo ng paghanap ng gagamba mga idol. Sana makakita tayo mga idol kasi yung gagamba naming dilawan ay wala pang makitang pangtapat. Sana magkaroon siya ng katapat mga idol, no? Kaya tara, uh, samahan niyo ako mga idol ha. Yan. So update ko na lang kayo mamaya mga idol pagka meron na tayong nakita mga idol, no? So yun uh, mga idol, uh, meron tayong nakita ang gagamba mga idol, no? Kukunin natin yung mga idol, ayan ah. Yan. Yung mga idol. Yan, kita niyo yan mga idol. Yan, kunin natin yung mga idol. Ah, uh, bali papatong lang tayo dito mga idol, oh. Dito. So off cam ko muna mga idol ah. Kasi mahirapan tayo, ako lang mag-isa mga idol. So ayan ang nakita natin kanina mga idol. Kaso maliit pa pala mga idol, hindi pa pwede mga idol. Maliit pa, kaya ibalik natin yung mga idol, no? Ibalik natin mga idol sa ano, sa mga damo. Yan, maliit pa. Pakawala natin ulit ito mga idol. Lagay natin dito. Yun. Yun na mga idol. So ayan mga idol, uh, balik kasama ko yung mga anak ko ngayon mga idol, no?
Ah, tayo.
Ayan. Bali ano, hindi na ako solo hunting ngayon mga idol. Kasama ko na yung mga anak ko.
Ito! Ayun! Mga idol!
Ah, meron, meron, san, san, san?
Ito, ito. Ayun, yun.
San, san?
Ang laki.
Ki.
Idol, ang laki. Haba ng galamay.
Ala, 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 haba ng kalamay.
Uy, ano yan? Puti yan. Ang haba ng
Puti.
Wow!
galamay niya.
Ang ganda!
Oh, ganda.
White.
Ganda!
White.
Sige, wag, wag mo lang muna tutukan.
Ang haba ng galamay pa.
Ang ganda!
White spider.
Oh.
White spider yan.
Ganda. Yan.
Ano?
Ganda, laki.
Puti eh.
Ang laki, dakmain ko na.
Wow! Sige, dakmain mo na nak.
Oh. White spider.
Sa pulga. Sa pulga.
Mm, ito, lagay mo dito. Laki.
White spider mga idol.
Buti may kaha ko sa ano. Mamaya hanap tayong plastic. Diyan, lagay mo dyan.
Nge. Wala tayong dalang ano? Yung lalagyanan natin na malaki.
Hmm.
Hmm.
Yan. Yun.
Pul.
Plastic mamaya. Pag ano.
Hmm.
Ito. Iba naman to. Gagambang titi.
Wala mo maka pa.
Ah. Laki. Yan. Bali, update update lang namin kay mga idol ha. Pag may nakita kami, yun, ah, papakita namin sa inyo mga idol, no? Para hindi ba habang video natin mga idol. Ha? Sagot mga idol.
<laughs> Ayos sumagot. So ayun, uh, mga idol.
Yan o.
May nakita kami dito kaso alanganin eh. Medyo maliit
Maliit pa.
Maliit pa mga idol.
mga idol.
Ayun o.
Ayun oh.
Palakihin pa.
Ayun.
Dilawan pa naman.
Palakihin pa yan.
Oh, dilawan, maganda yan, matapang yung dilawan kaso medyo maliit mga idol.
Tapang pa naman yun. Hmm.
Ah, good size ang kukunin natin yan mga idol, ayun oh.
Pili lang tayo mga idol.
Oo, ayun mga idol, oh.
Pumili tayo.
Alanganin.
Papalakihin natin yan mga idol kasi sayang.
Alanganin. Alanganin mga idol.
May mga pamilya din sila.
Oo. Oo. <laughs> Ayun. Ayun mga idol, sana mayroon pa tayong makikitang
Hanap ulit tayo. Ayun o. Ay wala.
gagamba mga idol.
Maliit yun.
Dito tayo, dito tayo.
Wala.
Sana mayroon.
Ito may sapot.
Saan? Ha?
Ito may sapot.
Saan? Saan, saan, sa sapot?
Ito.
Ay, oo. Ayun, sundan natin, sundan, sundan.
Ayun! Sa taas.
Ayun, mayroon nga. Good size mga idol.
Yun, good size.
<laughs> Good size.
Ay.
Kunin mo na na.
Ganyan pala.
Ayan naman. Kamay na naman.
Kunin mo na good size yun mga idol.
Hmm.
Mm, mm.
Hmm, huli.
Ana plastic.
Tama.
Ana plastic. Ana plastic.
Baka nagtataka kayo guys, but isa lang may hawak sa aming flashlight.
Ay, basa. Basa yan.
Basa.
Mamatay siya yan.
Uy, uy, ibon.
Oo nga no.
May ibon.
Wala pa kaming pambiling flashlight ngayon guys.
Ayan. Ay, ito, ito. Ito, pwede siguro. Ito maganda to. Ay, basa din. Di, talian mo lang nak.
Basa yan.
Ah, mamaya.
Ito, ito na lang.
Ito na
Mamaya.
Ito na lang.
lang.
Yan.
Ano mo ito eh?
Tapos sunugin natin.
Hindi na.
Okay, okay. Mama.
Mo, ano mo?
Ay, basa yung loob.
Hindi. Hindi basa.
Hindi yan. Okay lang yan. Sige, ano mo, tupin mo yan. Ganyan. Ito, dalhin ko lang ito. Eh, taliin mo to dito. Talian mo. Yun, dala, nakadalawa na kami mga lods. Yan. Ditan mo lang. Yan, para dyan natin lagyan mamaya. Yan. Yun.
Dito mo may isa.
<laughs> Ayos. Ayos mga idol. So yun na mga idol, no. Hanap ulit tayo.
Ito.
Ayun, ayun.
Ito, ito, ito pa.
Tunay yan, tunay.
Tunay.
Tunay yan mga idol. Ayan mga idol.
Hmm.
Tunay yan mga idol, oh. Yo, ayan. Sige, kuha.
Hmm.
Mm. Haba ng galamay niyan.
Haba ng galamay eh.
Haba ng galamay. Mm-hmm. Yun.
Okay.
Tali. Talian mo yan.
Hindi kaya mamatay yan dyan, hindi makahinga.
Hindi yan. Hindi ah. Hindi yan kuhan mamatay.
Ganito mo lang kay.
Haba.
Baka maiipit sila dyan eh.
Ayun na.
Hanap ulit tayo ng plastic.
Sa taga-hawak niya.
Yun. Basta update-update na lang namin kayo mga idol, no? Pag may nakita kami.
Alalay niyo lang ata ako dito.
Oo ah. Uy, ang ganda ng ano oh. Ang ganda ng paro-paro mga idol oh. Oh, oh, oh. Ayan oh.
To heaven.
Ganda ng paro-paro niyan.
Pakita ko kayo parang man.
Yun. Ha?
Laki oh. Dilawan oh.
Dilawan?
Dilawan niya. Laki.
Wow! Laki mga lods.
Huwag kong gagalawin yung damo para hindi siya tumuko.
Wow! Ayan mga idol.
Ayan o.
Ah, laki mga idol.
Dilawan.
Laki mga idol,
Dilawan.
Dilawan.
dilawan. Ayun, dakma.
Hmm, baka dilaw ngipin niyo mga idol ah.
Mm. Oh. Sapul. Wala tayong ano? Lagayan iba?
Wala na.
Ayan.
Ha? Huwag maglalaban niya, nak.
Maglalaban sila dyan yan.
Sige, hawakan mo na muna, nak.
Ikaw na lang.
Do. Baka makawala.
Ayan.
Ah, yun. Yun, dito na. Dito na sa akin mga idol.
Mahanap tayo nito. Uwi ka.
Wow.
Balik agad.
Ang ganda ng spot dito mga idol.
Ay, yeah. Tama tayo. May ano eh.
Ang ganda ng spot. Ang daming gagamba dito.
May sapot.
Hmm. Pero mo, nakaano na kami mga idol. Tatlo na tayo, no? Nakatatlo na.
Ah, tatlo. Dito na kami sa Masukal.
Yun. Yan. Ganito lang mga idol. Ah. Update, update na lang namin kayo mga idol, no? Para hindi ba, ano, para hindi haba gaano mga idol pagka ano. Mahaba kasi mga idol pagka kuan.
Nga, tamad pa naman kayo manood.
Oh, <laughs> tamad pa naman kayo manood mga idol pag mahaba ang video.
Mga tinatamad yan.
So, oh.
Bossing.
So, yun na lang mga idol, no? Update na lang ulit namin kayo pag uh, may nahanap ulit kami, ha? Mga idol, sagot kayo mga idol.
Like nyo na rin. Isa lang eh.
Oo. Siyempre, like nyo na rin mga idol. Pa-share at pa-subscribe.
Para mong gana.
Yan, para ganahan tayo. Ano yun? Gagamba, hindi? Yun mga idol, nakahabol pa tayo ng isa mga idol. Nakita ko mga idol. Ay mga idol. Ah, uy. Parang kulang yung galamay. Kulang yung galamay. Wala. Kulang yung galamay. Di pwede kunin. Kulang mga idol. Dalawa lang yung galamay niya sa ano, kabila. Tapos sa kabila apat. Kabila dalawa. Naku, hindi pwede. Hindi pwede. Ayan mga idol, no. Bali, ipapakita na nga namin sa inyo yung uh, mga nahuli naming uh, gagamba kagabi mga idol, no. Ayan, nagpasalamat ako sa mga anak ko mga idol. Uh, buti na lang ay uh, dumating sila kagabi mga idol. Uh, solo hunting sana ako sa paghanap kagabi mga idol ng gagamba. Ayun, yun nga, uh, dumating yung mga anak ko. Kaya thank you sa mga anak ko. So ito si Bunso mga idol. Bali, Sa ngayon mga idol ay uh, ipapakita ko muna sa inyo yung uh, gagamba mga idol, no. Bali sa next video ay uh, yun, maglalaban kami ni Bunso mga idol. Pipiliin ko siya ulit kung anong klaseng gagamba ang gusto niya. So titignan natin kung uh, mananalo pa siya sa akin mga idol. Kasi tinalo ko siya mga idol eh. So yun mga idol, oh.
Ikaw, idol, samahin kita, mga idol.
<laughs>